Hello, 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 hello mga kabusing. Ah, Niyara karon mga kabusing no, ah, mula agday si Ganda mga kabusing gikan sa iyang trabahoan mga kabusing. So makita niyo mga kabusing, maayo ug nindot ug maanindot kaayo ang mga mga lights nato mga kabusing diri sa may Magpet North Cotabato. Inani ba dapat mula laag jud ta mga kabusing, ilipay-lipay po nato ba. Tanawa ko si Ganda mga kabusing. Oh. So si ambak-ambak in tawon ang gamay mga kabusing, ang gandang-ganda mga kabusing ng mga lights. Ito mga kabusing yun. Kita ninyo mga kabusing, nindot kaayo ang lights diri mga kabusing. Magpet North Cotabato inyong laagan diri sa uh, tuang lugar mga kabusing. Uh, Rena mga kabusing, uh, si Ganda mga kabusing. Picture picture mo ni ilang mga pla ilang plaza di mga kabusing no. Nindot ni siya sa mga naay mga partner diha mga kabusing. Og nindot po ni siya sa mga solo mga kabusing kay mingaw diri nga mga side mga kabusing. Mingaw jud diri nga sides mga kabusing. Nya lingaw malingaw ang imong mga mata ba, mawala ang imong mga problema sa mga heartbroken dira diri mo adto sa ato ang mga lights diri kay tungod malingaw ang inyong mga mata sa ato ang mga lights nga atong makit-an mga kabusing. So dili lang sa mga naay mga partner diha no, apan ana gihapon sa mga single dira nga mga gusto nga mo pagawas sa ilahang mga gibati. So dire na si Ganda mga kabosing. Sus ni bika-bika dyan pagpa-picture mga kabosing ay. Oh, nilakaw na mi kay pauli na mi mga kabosing. Nani din na siya mga kabosing ang kanindot sa ato ang uh, lugar. Dili pa ni siya totally full nga nahuman jud mga kabosing ang ilang uh, lights diri sa Magpet North Cotabato. So mao lang na mga kabosing. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong tanan dira mga kabosing. God bless.